And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so
Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago natin simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang tanong. Madam, itanong ko lang kung anong style ang pinakaganado ang, ng partner sa labanan. So guys, binago lang po yung mga ano no, na isinalin natin sa ibang uh, anong tawag dito kasi para hindi masyadong uh, maselan, kumbaga. So yan po ang kanyang katanungan kung ano ba raw ang style na yon sa labanan. Pero bago tayo magsimula, paalala lang po, ang video na ito ay para sa educational at relationship awareness lamang. Wala po tayong intensyon na maging bastos o mag-promote ng anumang hindi angkop na layunin. Layunin lang natin na makatulong sa mga magpartner na mas maintindihan ang isa't isa. So alam nyo ba guys na eighty percent ng mga kababaihan ayon sa mga obserbasyon, may isang style na mas pinipili nila at ito ay ang sila ang nasa ibabaw. Dahil sa panahon ng labanan, maraming babae ang nagsasabi na mas komportable sila at mas nararamdaman nila ang tunay na kaligayahan dahil sa pagkakaroon nila ng kontrol. So alam nyo na po guys, no, na sila mismo ang kumukontrol. At alam niya kung paano pagalawin ang mundo, ang kanyang mundo doon sa itaas. At ang direksyon ng bawat galaw. So alam nyo na yun guys, kaya ito po ang pinipili ng karamihan namin. Kasama na ako doon. So kaya maraming babae ang mas madaling sumirit dito. Alam nyo na yung sumirit, no? Ini, na, iniba lang. So isang pong bagay na gustong-gusto nila na yung makita ang re- reaksyon ng kanilang partner habang sila ang kumikilos. Kasi alam nyo guys, kapag kami ang nasa doon, nakikita namin ang inyong reaksyon, nakikita ng namin kung ano ang mga bagay-bagay dahil magkaharap kayo, no? Ang ibig sabihin, kaya mas lalong nakakadagdag ng excitement at bonding sa kanilang relasyon. At syempre, may mga pagkakataon din na mas komportable talaga na, na kapag pagod na si mister o kapag may konting iniindang nasakit sa katawan, mas naa-adjust nila ang kilos para maiwasan ang anumang discomfort. So guys, yan po, tandaan po natin na may isang style na talagang ito ang pinipili namin dahil yun na nga, mas komportable, mas uh, kontrolado, at maganda, nakakadagdag ng excitement at bonding sa inyong dalawa. So yan po ang uh, aking na obserbaran din at uh, naranasan kumbaga, no? So hindi lang po ito aking uh, ibig sabihin kung saan-saan lang kinuha dahil uh, naranasan ko rin. Yun na nga, pero hindi po natin gawing parang kabastusan, no? Ang intensyon lamang po natin ay makatulong sa magpartner na mas maintindihan ang isa't isa sa paraan po ng hindi malaswa na pagkasabi, kumbaga. So maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana makita mo o mapanood mo ang video na ito at ginawan ko na lang din para pangkalahatan at para naman meron kayong idea kung ano talaga ang ninanais ng isang babae pagdating sa labanan. So ito pong style na ito. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye! Bye-bye!